Ito guys, yung mga games na kahit masakit, nakakatuwa. Ayan, ayan, napapanood. <laughs> Nakakatuwa ng laro na to. Ayan. Nagtumpok-tumpok na sila sa ano, sa gilid. <laughs> Bawal kasi tumunog yung mga laruan na yan eh. Pag tumunog, masusundan sila eh. Ayan na guys. <laughs> Mainit-init yan. Naku, ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Uy, pinunta ang dalawa. Pera. Uy, sala. Ayun. <laughs> Oh, yari na. <laughs> Ayan, takbo. Sige, takbo. <laughs> Ika, ika na. <laughs> Out.